Taong 2021, namasukang domestic helper sa bansang Saudi Arabia ang 32 anyos sa si Marjoret. Inspirasyon niya sa pagtatrabaho ang dalawa nitong anak at pamilyang naiwan sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan.
Opo. Hindi mo niya pangarap talaga. Basta gusto niya pag po yung bahay niya at saka yung anak niya mapag-aral ng maayos.
Naging masaya si Marjoret sa pananatili nito sa Saudi Arabia at ibinabahagi niya ito sa paggawa ng mga content sa social media. Pero ikinagulat nila nang mabalitaang pumanaw ito matapos umanong pagsasaksakin.
Hanggang ngayon po, sir, talagang masakit pa rin po sa amin yung nangyari doon sa anak ko, si ma'am. Ay kasi sir, wala pa talaga sa update kung ano nangyari talaga sa Saudi, sir.
Kasi hindi na sukat akalain na mamamatay po siya. Nang nag-usap po kami, sabi niya, "Ate, wait mo ko, apply tayo apply," sabi niya ulit.
Ayon sa kapatid ni Marjoret na si Ritz, mabait raw ang amo ni Marjoret. Katunayan, nakatakdang magtapos ang kontrata nito ngayong buwan, pero mayroon silang itinuturong sospek sa pagpatay sa kanyang kapatid.
Dati po kasi may kasama siya sa loob ng bahay. Isa po siyang, hindi ko po alam kung Utopia po yun o Kenya kasi basta nakita ko po yun yung dati ang kasama sa bahay. Ngayon po, always siya nag-aaway ng kapatid ko kasi nga situation po ng ano nila, trabaho. Kasi sa pangit po ugali niya. Ganun din po yung amo niya, nakakaway din po ng amo niya yung isang ibang lahi. Yung time na ano, siguro more than 7 months na po, pauwi po yung, more than 7 months na po yung ano, pauwi na po, paalis na rin yung Utopia. Oh, tapos yun po, pinalayas ng amo po yung ibang lahi. Siguro mag-1 month na siguro yung ibang lahi sa amo niya. Na umalis na, pinaalis na siya. Kaya hindi po namin alam na sukat akalain niya po mangyayari sa kanya. Sabi daw ng ano, binalikan po siya para patayin ng ibang lahi.
Hiling ng pamilya ni Marjoret ang agarang investigasyon kung ano ang nangyari kay Marjoret, lalo pa at naulila nito ang kanyang dalawang anak.
Sobrang sakit po. Eh, siyempre po, kapatid po yung ako po yung pinakapanganay. Saka since birth po na ako po nakasama po niya. Yun po, sa ano po ng Saudi, gusto na po manghingi po ng hustisya sa kapatid ko po. Tsaka gusto po namin humingi po ng autopsy niya kung ano po talaga nangyari sa kapatid ko.
Sino man yung gumawa, sana dapat lumantad ka na. Lumantad na para malutas na itong kaso. Para hindi na rin kami nahihirapan. Hirap na hirap na rin yung anak ko nasa ibang bansa, sir, eh, yung palaging si Bossing ang nakiusap niya, sir, na para matawagan ako.
Nagbigay na ng mensahe ng pakikiramay ang Department of Migrant Workers at OWWA sa pamilya ni Marjoret. Nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad sa Saudi Arabia sa investigasyon at pinapabilis na rin nila ang pagproseso sa pag-uuwi ng labi ni Marjoret sa Pilipinas. Sinubukan ng news team na kausapin ang OWWA Region 1 pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga tawag. Tanging hiling na lamang ng mga kaanak sa ngayon ang maiuwi ang labi ni Marjoret nang mabigyan ito ng disenteng libing at hiling din na makamtan nila ang hustisya sa pagkamatay nito.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.